Oh my God, patingin nga ako.
Mukha akong lalaki kasi ang ginawa nila.
Sakto trending Inside Out ngayon.
Sobrang saya ko. Kahit araw-araw mo akong sampalin, okay lang. Basta ganyan lang yung gupit mo. Hindi ako papalag, <laughs> promise. Hindi talaga.
Hindi naiwasang pagtawanan ng isa sa anak-anakan ni Toni Fowler na si Mikay ang bagong gupit ng nakasagutan pa lamang niyang si Papi Galang noong nakaraang episode ng reality show ng Toro Family. Sa gitna ng tensyon sa pagitan ng mag-iinang Toni, Mama Marie at Madam Gemma, naghatid ng good vibes sa Toro Family ang naging reaksyon ni Papi sa kanyang bagong gupit nang magdesisyon siyang magpaayos bago ang kanyang panganganak. Hindi na kasi bago sa mga buntis na bago ang tuluyang panganganak ay nagpapaganda muna ang mga ito upang kahit papano ay fresh silang tingnan sa larawan pagkatapos manganak. Gayunpaman, bumuhos nga ang luha ni Papi nang magpaayos siya ng buhok at makita ang resulta. Binigyan niya raw kasi ng instruction ng maggugupit kung anong haba lamang ng buhok niya ang gusto niya, ngunit ikinagulat nga raw niya nang magdesisyon daw ito nang hindi nagpapaalam sa kanya kung saan pinaiklian ng husto ang kanyang buhok. Ngunit huli na nga raw nang makita niya ito sa salamin, kaya idinaan na lamang niya ito sa iyak at tinawagan ang Toro family para ipaalam ang kanyang pagkadismaya. Nagdalawang isip man nung una si Papi na tawagan sila Toni dahil alam niya raw na nagkakaproblema ito sa nanay nila, ngunit hindi niya raw napigilang magsumbong sa palpak na gupit sa kanya. Gayunpaman dahil dito ay nakuha nila Toni ang tumawa sa kabila ng stress nila nung oras na yun. Naawa man umano sila kay Papi dahil sa nangyari, ngunit hindi raw nila mapigilang matawa sa itsura nito, lalo't nagmukha raw itong lalaki na tropa ni Harvey. Samantala, maging ang sinampal ni Papi noong nakaraang Sabado na si Mikay ay labis ang naging tawa dahil tila raw nakabawi siya sa ginawa nitong pananampal sa kanya. Dahil din dito ay nawala ang kanyang galit at siya na mismo ang lumapit kay Papi upang makipagayos. Sa kabila nito, pinuri pa rin ng karamihan ang ganda ni Papi dahil bumagay naman daw ang gupit nito sa hugis at ganda ng kanyang mukha. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Natawa talaga ako kay Papi kasi naiiyak siya sa buhok niya. Well, Papi, masasabi ko lang, ang ganda mo lalo sa buhok mo. Promise. Walang halong biro. Maganda talaga. Bagay na bagay sa'yo. Pakaganda ni Papi sa new hairstyle niya. Parang kahit anong hairstyle niya, bumabagay talaga sa kanya. Papi, madalang ako mag-comment, pero ang ganda mo pa din. Ikaw na, mami. Short hair era ka muna, momsh.